Perang inipon at ipinatabi ay bigla daw nagkulang ang pag-uusapan natin ngayong umaga.
Nako, yan na. Pera na lang.
Bakit nangyayaring ipinatabi mo yung pera mo at nagagastos?
At
Ito ay nakuha nyo sa paglilimos sa loob ng dalawang taon.
thirty thousand po.
thirty mil sa loob ng dalawang taon, tama?
Opo, opo.
So anong ginagawa ninyo araw-araw pagka nanlimos kayo, ibibigay nyo dito kay Nanay Gloria?
Opo, araw-araw po yun nanlilimos ako.
Ba- bakit ho kayo ay nagtiwala kay Nanay Gloria? Kaano-ano nyo po si Nanay Gloria?
Hindi ko man siya kaano-ano, pero nagtiwala ako sa kanya.
Gloria, ginastos nyo raw ang perang ipinatabi sa inyo.
Dahil siya
Totoo yon. Pero yung iba, nagamit ko dahil namatay yung asawa ko. Tapos sabi ko sa kanya, antayin ako, kung magkapera ako, magbabayad ako sa kanya.
Gaano na po katagal itong pagpapaantay, Aling Gloria?
Oo. Mga, siguro mga dalawang taon na kaya o isang taon.
Okay, pero batid nyo ba ang kalagayan ni Tatay Jovendino?
Oo naman.
Na gusto niya din kasing gamitin yung pera para makapagpa-check up.
Buhay.
Pero ikaw ba ay nagpaalam kay Tatay Jovendino na gagamitin mo ang twenty mil na kanyang ipinaipon?
Hindi, hindi. Hindi ko yan napaalam sa kanya dahil malayo siya. Malayo siya. Nandun ako sa Samar eh.
Mm-mm.
Sa Samar.
Sa, pero dapat nagpaalam kayo.
Oo.
Tama ba, Tatay Jovendino?
Opo.
Oo.
Dapat nagpaalam, ano? Ka rin.
Ngayon, ma'am, pinapakuha po ni tatay yung pera sa kanya.
Nagpapa-
Kasi nga po, kailangan po ni tatay para po sa pagpapagamot po sana. Ang lagi niya pong sinasabi sa akin, ibibigay ko yan, ibibigay ko yan. Pero hanggang kailan? Hanggang kailan yan ang tanong ko sa'yo, di ba?
Eh, oh.
Hanggang kailan ka magbabayad? Pero wala! Hanggang ngayon, wala pa rin.
Eh, hindi naman ako nagsasabi na hindi ko sa inyo magbibigay.
Kailangan namin yung pera para kay tatay, para sa mata niya, para sa pagpapagamot.
Eh, paano kung wala pa? Oo.
Pero yan ang lagi mong sinasabi.
Okay, ano naman ang masasabi mo na pinagkatiwalaan kasi pero hindi nakapagpaalam?
Ang pagkakaalam ko po niyan, ma'am, pumayag naman si tatay na ipahiram kay nanay yung pera na pwede niyang gamitin para pandagdag sa puhunan niya sa pagtitinda. Yung pong pagkakaalam ko. Kasi tinutulungan niya si tatay dahil wala naman pong kamag-anak yan dito.
Pero hindi daw sabi ni Nanay Gloria, nakapagpaalam ka ba, Nanay Gloria? Oo o hindi?
Hindi.
Hindi nga siya nakapagpaalam.
Siya lang po mag-isa. Wala pong ibang tumutulong sa kanya kundi si nanay.
Ano ang masasabi mo na biglang meron ng concerned na kamag-anak at
Kaya nga, kaya nga po eh, ngay- ngayon nga po, parang concern na concern sila kay tatay dahil nalaman nila may pera na pinatago kay nanay.
Sige, gumawa tayo ng kasulatan. Pag makuha mo yung pera mo sa senior, pwede ka naman pong magbigay kay tatay.
Oo! Pwede naman pala yun eh.
Yan ang gawin natin.
Oh, ba't hindi kayo mapagantay? Ba't atat na atat ka?
At at kami kasi kailangan ni tatay.
Ha? Kailangan, eh wala rin to pera.
Oo, kailangan niya.
Ah, paano pag inatake din to?
<clears throat>
Matagal na kayong nagsasabi.
Ha?
salamat talaga sa Panginoon sa mga ganitong sitwasyon dahil nagagamit tayo.
Ng maayos at ah, nasasalba tayo sa kasalanan na pang-araw-araw dahil may ganitong mga tao na nagiging, hindi ako dapat yung pinasasalamatan eh. Si Lord, kasi ginamit lang niya ako para maging instrumento.